Isa pa, isa pa.
Ganda mo yan, kuya. Kasama yung
One, two, three. Yes. Andito na kami sa Real Quezon mga ka-idol Kaluwa at siyempre nadatnan namin ang laki ng dagat. So siyempre gala-gala muna bago kami maligo. Yan. Yan, marami na itong picture ha. Ayan. Mga likod-likod nyo. Taas sa kamay, taas. Iwagay-iway. <laughs> Iwagay-iway. Ah. Okay ay.
Kaya natin?
Hmm?
Wala tayo.
So ayan mga ka-idol Kaluwa, binabaybay na pala namin ang kalsada papasok na dito sa Real Quezon. At galing nga pala kami sa Morong Rizal. Nag-umpisa kami doon kanina alas singko ng madaling araw dahil nga sa madilim pa, hindi pa nakuna ng kamera ni Missus ang kalsada dahil siyempre mahirap na kumuha dahil madilim pa mga ka-idol Kaluwa, alos ilaw makikita natin. So ito dahil maliwanag na at andito na pala kami sa kahabaan ng kalsada papunta sa Real Quezon ay naisipan ni Missus na mag-video na dahil ito maliwanag na. At yung mga kasama ko nga pala nandun sa unahan at ako nagpahuli dahil para gusto ko silang kunan. Ngunit nga ang camera ko dahil umaambon-ambon ito mga ka-idol Kaluwa, kaya ang camera ko itinanggal ko muna sa aking lagayan. Kaya ito kung napansin nyo ay ang pagkuha ni Missus sa pag-video niya ay patayo ang aking cellphone. So cellphone lang ang gamit ko mga ka-idol Kaluwa na camera dahil wala pa tayong pangbili ng GoPro. At siyempre dahan-dahan lang kami dito dahil nga sa madulas ang daan at mahirap na, siyempre dapat safe tayo bago makarating sa ating papupuntahan. Sa mga oras na ito mga ka-idol Kaluwa ay siguro tumatakbo na ang oras ito ay nasa alas sais. So siyempre dahil nga sa maliwanag na alas sais ito, dahan-dahan pa rin kami mga ka-idol Kaluwa dahil kahit paano malapit na rin lang naman ang aming pupuntahan. At andito na nga kami mga ka-idol Kaluwa, nasilayan na namin ang beach, ang dagat ng Real Quezon. At siyempre dito na nagsimula ang aming pag-video-video dahil siyempre dahil nga sa wala namang ulan dito mga ka-idol Kaluwa, hindi tulad nung sa dinaanan namin, halos kalagitnaan, papasok pa lang kami ng Real Quezon ay talaga namang maambon kaya madulas ang kalsada. Dito ay wala namang ulan siya mga ka-idol Kaluwa kaya bakbakan na ang takbo namin. At ito na nga pala mga ka-idol, ito ay nakadaanan na namin yung ibang beach dito Pero dahil nga sa hindi naman siya aming pupuntahan, so diretso lang kami mga ka-idol Kaluwa, diretso kami doon sa kung saan kami ay maliligo. Kaya ito, panoorin nyo mga ka-idol Kaluwa. Andito nga pala kami sa Golden Sun. Ayan, napapansin nyo mga ka-idol Kaluwa, Golden Sun. So ibig sabihin talagang ginto tayo mga ka-idol. Ito nga pala yung highway. Kung dire-diretso mo yan mga ka-idol Kaluwa, Infanta Quezon ang tatagusan mo. At ito naman sa kaliwa na to, kung tatagusin din ito mga ka-idol Kaluwa, ay diyan kami galing, nanggagaling kami sa Morong Rizal. So ito nga pala mga ka-idol, ito ang papasok papunta dun sa kanilang parking area mga ka-idol Kaluwa. At napakaganda naman talaga pagbungad namin ay napakaganda ng parking area at hindi siya masyado maputik gawa na sagana sa graba mga ka-idol. At ito nga pala highway nito, yan yung galing pinanggalingan namin. Huwag na natin patagalin mga ka-idol Kaluwa, diretso na tayo. Ipapakita ko na sa inyo itong lugar na kung saan kami ngayon ay nakadestino, kung saan kami ay maliligo.
Tayo papasok sa kaparkingan. At ito, medyo konti lang ang parkingan niya, pero okay naman.
So ito, napakaganda ng langit mga ka-idol Kaluwa.
So, ayan, ito yung mga dala ng service aming motor, yung tricycle.
So tara na at ipapakita ko na sa inyo ang location namin at kung saan kami nakapang-park ngayon at kung nasaan ang aking mga kasamahan.
At ito yung iba. Yan.
So ito, papasukin na natin at napapansin niyo mga ka-idol Kaluwa, napakaganda ng mga cottage dito.
Dagat na. Naka-arkilahin mo rito, up and down. O, para ka rin nag-arkila ng bahay.
Hindi siya masabing cottage mga ka-idol dahil nga sa itong cottage nila dito ay pwede nang pagtulugan at pwede na mag-overnight talaga dito mga ka-idol.
So, ito sa amin, dito kami. O, ayan. Dagat dito.
Yan o, mapapansin niyo, dagat na yan. O, yan, ang dami naligo at dadatnan talaga namin dito talaga namang magang-maga pa lang, ganito karami ang tao.
O, dami na dito. Nilelera na dyan. Puro Ito, may kwarto.
So ito, dito, papasok tayo dito sa kabila mga kaluwa.
May kwarto pa ito, yung ano namin.
At ito nga pala, napakaganda ng aming mga pisto dito dahil para ka lang nasa bahay. Mayroon lamesa at ingkit sa lahat, mayroon ditong hugasan.
Sa dulo.
Sarili mo na ito, may mga upuan. Hindi. At ang kinaganda pa dito mga kaluwa dahil mayroon ng tulugan. So ayan oh, talaga naman kung kapag ikaw pumunta dito ay overnight. So ito, mayroon tulugan, kwarto mga kaluwa. Kasyang-kasya dito yung mga sampung tao matulog. Kasya yan, dalawang foam lang ang nakalagay dyan mga kaluwa dahil siyempre yun talaga ang standard nila. Mayroong bintana. So ayan, ito yung palabas oh, nakita nyo, dyan, dyan ako galing. Yan yung palabas papunta dun sa kalsada at yan ang parkingan namin. So tara na, ito na, panoorin nyo na mga ka-idol Kaluwa. Ito na yung pinakadagat niya. Oh. Yan, ito yung alon. Dami naligo. Tagal namin hinanap itong lugar na to. Dito lang pala.
Ah, alin po?
Itong sa inyo.
Ah.
Yung sa kanto na yun, doon kami nagagilap kay inay. Wala kami ano. Eh, dito lang pala sa dulo.
Ah, oo.
Ayan, diretso mo yun sa dulo papunta doon sa ano.
Ano? Okay.